What's up guys? Good morning! Namiss nyo ako? Namiss ko rin kayo. Um, kaka- kakagising ko lang. Pasensya na, hindi ako nakapag-vlog for the past eight days yata. Dahil minadali ko yung project car. Uh, hindi na tayo nakapag-vlog. Bibigyan ko kayo ng update tungkol sa project natin. Ito, um, na-seam sealed ko na siya. Lahat ng mga seams okay na. At matuyo, uh, matigas na rin, tuyo na rin. Ay, may mga na-miss pa na welds, kaya ayan, pinahabol natin. So lahat ng mga pwedeng i-seal, sinil na natin. Ayan pa. Buo yan. Pati dito sa likod. Ayan. And pati sa trunk area. Okay na rin. So importante kasi na masil natin lahat ng seams kasi dyan naiipon ng dumi tsaka tubig. Pag nangyari yon, magkakalawang. And meron din tayong update sa bodyworks, uh, particularly sa pinto. Nakapag-decide na kami na bubuin na lang yung at least yung dalawa sa likod. Dalawang pinto sa likod. Bubuin na i-repair. So ito yung una. Hindi pa tapos yan. Gumawa kami ng mold para madaling pukpukin yung sa may door handles. Ito, ito yung original. Bulok na rin. No? Kaya nag-decide kaming buuin na lang. Ayan. And ito yung gawa ni Hernan.
Nine.
Parang original. Kuha din to yung, kuha din yung groove dito, saka dito. Yan. At least minimal na yung ano, yung masilya. Yung iba nakikita ko may tabas dito na yung yero tapos hihinangin nila. So kailangan ng makapal-kapal na masilya. Okay na rin, pati ito. Yan. Ngayon, ang gagawin ko naman ay mag-undercoat. Uh, mahaba-habang process to. So sana ma masubaybayan nyo. Imamask muna natin yung mga areas na hindi dapat malagyan ng undercoat. And mag-i-spray na tayo. Ito na, naka-ready na ang pang-undercoat natin. Gravitex U-pol. Sa mga nagtatanong bakit hindi ko na lang pinturahan para mas maganda daw, walang undercoat. Kasi pag may undercoat, medyo magaspang. Ang gagawin ko kasi, i-undercoat ko to and then primer and then iba-body color ko yung ilalim. Ang number one na reason ko ba't ko i-undercoat is protection sa sheet metal. Kasi itong undercoat na nabili ko is, uh, it serves as a stone chip protector. Stone chip meaning yung, halimbawa, umaandar ka, kung ang kotse mo ay walang undercoating at tinamaan ng bato, mag, mag-chip, magkakaroon ng chip sa, sa paint, may expose yung metal, kakalawangin. Pero pag may undercoat, kahit tamaan ng bato, ang mag-chip lang is yung undercoating. Hindi matatamaan, hindi mababakbak yung pintura, tsaka yung primer. So protected pa rin yung sheet metal. And also, ang, ang benefit ng undercoating is na nakakabawas siya ng road noise. Kasi nga makapal yung ilalim mo, yung mga tama ng bato, hindi ganun ka-, kalutong kung yero lang ang floor, ang underbody mo. At least meron siyang insulation. Um, sana nagets nyo yung gusto ko sabihin, pero I have decided na mag-undercoat. Okay? So, subaybayan nyo guys. Uh, let's do this. Alright? Okay guys, um, kahapon hindi ko na na-video pero ito yung ginawa ko. Mas nag tinakpan natin yung mga hindi dapat malagyan ng undercoating. Uh, nakakainis, ang hirap, hirap mag-mask. Eh, hindi man tayo professional, kaya hindi ma, hindi ganun kaayos yung pagmamask, pero okay na yan. Ang purpose lang naman eh, wag lang ma malagyan ng coating yung mga hindi dapat. Pati dito sa likod, yan. Ito, isasama kong lagyan ng undercoating. Bibili muna ako Scotch Brite at papagaspangin natin yung buong surface, lahat ng dadapuan ng undercoating para may para mas maganda yung kapit. Kumbaga, gagasgasin natin itong surface para mas maganda yung kapit ng undercoating. Okay? Alright. So, nag-test spray ako gamit yung uh, spray gun ko. Kaya niya naman palang maibuga kasi masyadong malapot yung undercoating.
Pero pinanipis ko lang ng konti. Gumamit tayo ng reducer. So kaya niya naman palang ibuga. So ito gagawin natin ngayon. Um, Scotch Brite, gagasgasin lang natin. Yan. Ganyan. Para may kapitan siya. Para mawala din yung mga loose na uh, contaminants. Guys, ang importante dito is almost ninety percent uh, nakadepende sa prep. Yung actual spraying, napakadali naman yun. Pag, ma-, pag hindi maganda yung preparation mo, sayang lang. So maaaring mag, hindi dumikit yung ilalatag mong undercoating kung pangit yung preparation. So magbuhos kayo ng time, mag-invest kayo ng time sa preparation para maganda ang kakalabasan. Saka para tumagal. Okay? So dyan lang kayo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no.
Okay guys, ayan na, nagasgas na natin siya. Hindi naman kailangan talagang pulidong gasgas na kada ultimo, kada sulok-sulukan eh. Yung iba talaga hindi na maabot, so wala tayong magagawa. Ano lang yan, para, ang tawag dito, panigurado na kapit na kapit yung i-coat nating undercoating. First time kong gagamit ng U-pol, so I mean, first time kong gagamit ever ng undercoating. First time kong gagawin to, kaya lakas ng loob lang. <laughs> Wala naman tayong ekstrang budget para ipagawa natin sa iba. So, tayo na lang gagawa. Okay? Next step, wipe down ng isopropyl alcohol. Pantanggal ng alikabok, pantanggal ng mga langis-langis para siguradong makapit. Okay? Okay, nagtimpla muna tayo ng konti. Ito. Uh, para brushin natin mano-mano yung mga hindi maabot ng paint gun. Gaya nito. <clears throat> Yung loob na ito. Ayan. Hindi maabot ng paint gun yan. So, mamano-manuhin natin ng brush. Okay? Ito siya.
Importante kasi ito malagyan dahil ito yung isa sa mga notorious kung kalawangin. Dahil andyan lahat ng dumi, ng tubig. Pag hindi na undercoat yan, wala. Okay lang kahit magtulo. Dahil tatakpan din naman natin yan. <clears throat> Mas makapal, mas maganda. Alright guys. Ah, grabe, nakakapagod. Um, medyo tapos na siya. <laughs> May, may mga natira pang ibang areas yung talagang hindi maabot ng spray gun. So, ang gagawin natin, ibabaligtad natin sa kabilang side para maabot natin. But so far, okay naman. Um, nalatagan na natin ng undercoating almost ninety percent ng almost ninety percent yung nakoveran natin ng undercoating. So, ito na siya. Pati dito, yan. Dito, medyo madilim. Ilawan natin. Yan. Dalawang bote pa lang yung na, na-consume ko. Kaya, pag siguro bukas or sa isang araw, pag na baligtad na natin to sa kabilang side, um, tingin ko may matitira pa isang, meron pa akong dalawa eh, kasi bali apat eh, ano.
Yung isang bote para dun sa mga areas na hindi ko naabot ngayon, and then the other bottle pang ano, pang doble. So bubuuin ko ulit to, dodoblehin ko ng coating. Sana kumasya pa para uh, kumapal ng konti. Kung ginamit ko yung isang um, undercoating gun, malak- masyadong malakas bumuga, kaya maaaring itong apat na bote na to ubos. So buti pumwede yung ano, yung paint gun ko. Okay na siya. Ay, sa wakas, na-undercoat na rin. Okay guys, uh, to be continued na lang ulit. Uh, yan lang ang video natin para sa araw na to. And uh, subaybayan na lang natin yung susunod na kabanata. Okay? I will see you on the next video. Thank you for watching, guys. Bye!